Paalala po, bukas ay simula ng kampanya, kampanya serye, isang linggong pangangalampag, isang linggong pag-iingay ng mga kakandidato para sa darating na eleksyon sa barangay, barangay chairman, mga kagawad at S K. Sana po matuto din kayo na alamin, kilalanin at pakinggan po ninyo ano ba ang programa ng mga tumatakbo, mga naghahangad maging chairman o chairwoman sa susunod na mga taon. May plano ba sila? Hindi ito basta susulat lang, gusto ko maging chairman, okay na yan. May pera din po sa barangay. Kaya alamin ninyo ano ang mga plano nila. Tingnan nyo yung sitwasyon ng barangay ninyo. Halimbawa, dito sa atin, may plano ba sila tungkol sa kalinisan? May plano ba sila tungkol sa pag-aayos ng mga, mga parking? May plano ba sila sa pag-aayos ng mga nagtitinda sa paligid? Kasi andyan yan, pero kung may plano, magiging maayos. So may plano ba sila para sa barangay? O baka yung usual lang na Pasko, piyesta, yun lang ba? Sports fest, yun lang ba? Kaya alamin ninyo at kilatisin ninyo ng mabuti. Hindi ito po pwedeng dahil kakilala mo, kaklose mo, ninong, ninang ng anak mo, alamin mo kung ano ang plano niya para sa barangay mo, para sa barangay natin. Okay? At yun yung piliin ninyo. Sana po matuto kayo sa pagpili at pagkilatis ng mga tatakbong at nagnanais na maglingkod sa ating mga barangay. Eh, kung kontento na kayo na marumi, na makalat, okay na. Di, yun talaga, deserve ninyo yung ganong klaseng barangay na maglilingkod sa inyo. So huwag kayong magrereklamo, no? Pero kasama yan eh. Kasama yan sa mga gawain ng barangay. No? Hindi lang basta uupo, hindi lang basta uh, tatanggap ng honorarium, kundi titiyakin nila na malinis, unang-una, malinis ang barangay. Okay? Good luck po sa mga sino man, no, mga nagnanais na mangampanya simula po bukas.